Naaresto na ng pinagsanib na puwersa ng militar at National Bureau of Investigation si retired Major General Jovito Palparan sa isang bahay sa Old Santa Mesa sa Maynila kaninang madaling araw. Ito ang balita ni Roderick Mendoza.
3 taong nagtago sa batas si retired Major General Jovito Palparan matapos isyuhan ng warrant of arrest sa kasong kidnapping at serious illegal detention dahil sa umano'y pagdukot sa nawawalang estudyante ng UP na sina Sherlyn Cadapan at Karen Empeño. Ngunit matapos ang isang taong pagtugis sa kanya ng NBI, natunton ng mga otoridad ang pinagtataguan nito sa isang bahay sa Valenzuela Corner Teresa Street, Old Santa Mesa sa Maynila. Linggo nang makatanggap ng impormasyon ng NBI sa pinagtataguan ni Palparan at agad na nagsagawa ng operasyon nang makumpirma ang kinaroroonan nito. Hindi na umano nanlaban sa mga umaresto si Palparan na naabutang natutulog bandang alas 3:30 ng madaling araw kanina.
Nagkaroon lang po kami ng confirmation na talagang andun po si Major General Palparan nung kaninang madaling araw. So after receiving the confirmation, ma'am, we decided to serve the warrant of arrest, ma'am, sa kanya. At naabutan po natin siya doon, ma'am, sa bahay niya na natutulog. At agad-agad naman po niyang presenta yung sarili niya sa amin at nagpakilala nga siya na siya si Major General Palparan.
Ayon kay Palparan, naramdaman na niyang natunto na siya ilang araw bago siya naaresto.
Marinig ko mga nagsasalita, nung nasa door na ako, gustong buksan, nasa isip ko na na raiding team na ito kasi marami nang ingay sa paligid. So sabi ko, dito lang ako, I mean, binuksan ko, may sumulubong sa akin. Nagsalita na sila. Sabi ko lang, okay, I'm General Palparan, ako hinanap niyo. So, everything went okay after that. Wala namang, ano, walang untoward.
Inaresto rin ang dalawang kasamahan ni Palparan na sina Reynaldo Ladao at Grace Roa na kakasuhan ng obstruction of justice dahil sa pagtatago sa puganting general. Tiniyak naman ni Secretary Leila de Lima na bibigyan ng patas na pagtrato si Palparan kasabay ng pagtitiyak sa pamilya ng mga biktima na makakamit din nila ang hustisya.
That he will be given a fair trial. Doon naman sa mga naging biktima, the alleged victims of these offenses, EJKs and forced disappearance and torture, at least makakaasa sila this time na magkakaroon ng katarungan.
Mananatili muna sa kustodiya ng NBI si Palparan habang hinihintay ang kautusan ng Malolos Regional Trial Court kung saan ito ikukulong. Hangad naman ang grupong Karapatan na maiharap sa korte at malitis si Palparan sa lalong madaling panahon.
Inaasahan din nila na magkakalakas ng loob ang iba pang biktima ng paglabag sa karapatang pantao na magsampa ng kaso laban sa dating general.
Yung pamilya po ni Eden Marcellana, yung Karapatan Southern Tagalog Coordinator na pinaslang ng mga tauhan ni Palparan noong 2003, ay nag-iisip na i-refile yung dinismiss na kaso nila sa Department of Justice. So inaasahan po namin na mas marami pong mga biktima yung magka-come forward in the coming days para po i-file yung mga kaso.
Sa datos ng grupo, mahigit 300 kaso ng pamamaslang, pagdukot, tangkang pagpatay at pagpapahirap laban sa mga aktibista ang naidokumento sa mga lugar na napuntahan ni Palparan. Roderick Mendoza, UNTV News Worldwide.